Cancer, naranasan mo na bang pumasok sa iyong silid at maramdaman ang kakaibang bigat, na para bang may enerhiya pa ring nananatili roon nakamasid, naghihintay, hindi pa umaalis? Ngayong gabi, hindi ito basta karaniwang gabi. Dinala ka rito ng universo para sa isang dahilan. Ang maririnig mo sa sandaling ito ay maaaring siyang magpalaya sa bigat na matagal mo nang pasan. May isang lihim na ritual na kayang linisin ang iyong espasyo at muling ihanay ang iyong kapalaran, ngunit gagana lamang ito kung gagawin mo ngayong gabi. Huwag baliwalain ang tandang ito. Manatili hanggang sa dulo dahil maaaring ito na ang mensaheng babago sa lahat ng bagay sa iyong buhay. Cancer, may dahilan kung bakit dinala ka ng tadhana sa mensaheng ito ngayong gabi. Ilang araw mo nang nararamdaman ang isang bagay na hindi mo maipaliwanag, malamig na simoy ng hangin, isang alaala na ayaw maglaho, o presensyang tila napakalapit. Ayon sa ating mga matatandang Pilipino, kapag biglang bumigat ang hangin at sayaw ng sayaw ang apoy ng kandila, kahit walang hangin, ibig sabihin ay may enerhiyang nananatili pa sa iyong paligid. Maaaring ito ay pag-ibig na hindi nakapagpaalam o damdaming hindi kailanman napalaya. Ngunit nais iparating ng universo na hindi ka isinumpa, ikaw ay tinatawag upang linisin at ihanay muli ang iyong landas. Ngayong gabi, ating tutuklasin kung bakit nananatili pa rin ang kanilang enerhiya sa iyong silid, at kung anong makapangyarihang ritual ang kayang magpalaya sa iyo. Kaya bago mo gawin ang anumang bagay, huminga ng malalim, sindihan ang iyong kandila, at makinig ng mabuti, dahil ang mensaheng ito ay hindi basta pagkakataon. Ito ay isang banal na pagtatalaga na matagal nang nakasulat sa iyong mga bituin. Emosyonal na pagdiskubre. Cancer, habang nakaupo ka ngayong gabi sa iyong silid, marahil napansin mong kakaiba ang katahimikan sa paligid, ngunit ang katahimikang iyon ay hindi hungkag. May isang uri ng katahimikan na tila may buhay, na para bang naaalala ng mga dingding ang halakhak, mga luha, at pag-ibig na minsang pumuno sa hangin. Minsan, nahuhuli mong nakatitig ka sa isang sulok, o bigla kang nakakaramdam ng malamig na hangin kahit sarado ang lahat ng bintana. Sa paniniwala ng ating mga ninuno, madalas nilang sambitin, kapag biglang bumigat ang hangin, may naiwan pang damdamin sa paligid. Kapag bumigat ang hangin, ibig sabihin, may mga emosyon pang hindi lumisan, naghahanap pa sila ng kapayapaan. Maaaring isipin mong guni-guni lang ito, pero ang iyong pakiramdam, ang iyong ika-anim na pandama, ay mas malakas kaysa sa iyong inaakala. Cancer, pinamumunuan ka ng buwan, at ang buwan ay tagapagdala ng mga alaala ng nakaraan. Hinahatak ka nito pabalik sa mga nawala, sa mga minahal, at sa mga bagay na hindi mo pa ganap na natatapos. Ang dahilan kung bakit mo nararamdaman pa rin ang kanilang enerhiya ay hindi dahil mahina ka, kundi dahil malalim ang iyong puso. Nakikipag-ugnayan ka sa pamamagitan ng damdamin, at ang damdamin ay hindi kailanman namamatay, nagbabago lamang ito ng anyo.
Maaaring ito'y isang taong labis mong minahal noon, isang kasintahang lumayo, kaibigang unti-unting naglaho, o kamag-anak na pumanaw na. Hindi agad umaalis ang kanilang enerhiya. Nanatili ito sa mga bagay, sa halimuyak ng kanilang pabango, o sa tugtugin ng kantang biglang tumutugtog mula kung saan. Sabi ng ating mga ninuno, may alaala ang enerhiya. Kapag patuloy tayong kumakapit sa sakit, pananabik, o pagsisisi, nagbubukas ito ng isang pintuan, at sa pintuang iyon, muling bumabalik ang nakaraan. Minsan, hinahayaan ng universo ang mga enerhiyang ito na manatili, hindi upang takutin tayo, kundi upang paalalahanan tayo. May mga aral na kailangang maunawaan, at may mga damdaming kailangang maghilom. Ang pagkurap ng kandila sa iyong altar, ang bulong ng hangin sa iyong kurtina, o ang panaginip na paulit-ulit na bumabalik, hindi iyon mga aksidente. Mga mensahe yon na nakabalot sa katahimikan. Kung madalas kang nagigising bandang alas tres ng madaling araw, o nakakaramdam ng bigat sa iyong dibdib, hindi iyon basta-basta lang. Sa espiritual na paniniwala ng mga Pilipino, ang mga oras bago sumikat ang araw ay sagrado, manipis ang tabing sa pagitan ng dalawang mundo. Sa mga sandaling iyon, malayang nakikipag-ugnayan ang mga alaala, emosyon, at espiritu. Doon mo maaaring maramdaman ang banayad na presensya sa iyong tabi, hindi nakakatakot, kundi mahinahon na tila nais lamang magpahiwatig. Cancer, ang iyong enerhiya ay tulad ng tubig, sensitibo, at malalim ang koneksyon sa hindi nakikita. Inaalala mo ang lahat ng nasa paligid mo. Kaya't kapag may umalis, nananatili pa rin ang bakas ng kanilang emosyon, lalo na kung may mga salitang hindi nasabi o mga sugat na hindi pa nagsasara. Iyon ang dahilan kung bakit minsan mabigat ang pakiramdam sa iyong silid. Hindi ito inaalihan, ito'y puno ng damdamin. Ngunit may nais iparating ang iyong mga espiritual na tagapagturo, hindi ka nilikhang mamuhay sa mga alingawngaw, kundi sa liwanag. Ang enerhiyang nananatili sa paligid mo ay hindi upang takutin ka, kundi upang palayain mo ito. Hiniling ng universo na ikaw ay magpakawala, maglinis, magpatawad, at muling huminga. Bago tayo tumungo sa susunod na bahagi, sandali muna. Tumingin ka sa paligid ng iyong silid. Pansinin kung paano tumutugon ang iyong puso kapag napadako ang iyong mga mata sa ilang bagay, isang larawan, isang lumang sulat, o isang regalong itinago mo. Iyan ang mga angkla ng enerhiya. Kapag kinilala mo sila, nagsisimula na ang proseso ng pagpapalaya. Ngayong gabi, maririnig mo ang bulong ng iyong mga ninuno. Anak, tapusin mo na ang bigat. Ang liwanag ay naghihintay. Sa susunod na bahagi, malalaman mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng enerhiyang nananatili sa iyong paligid at bakit pa ito konektado sa iyo. Maaaring ikagulat mo ang mensaheng gustong ipahayag ng universo sapagkat hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagbabago, pag-ibig, at espiritual na paghilom. Kaya manatili ka, Cancer. Ang matutuklasan mo sa susunod ay maaaring baguhin ang iyong pagtingin sa nakaraan at kung paano mo sasalubungin ang iyong kinabukasan. Espiritual na pagbubunyag.
Cancer, ngayong hinarap mo na ang bigat sa iyong espasyo, panahon na upang maunawaan mo kung bakit ito nananatili. Ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ay hindi basta galing sa nakaraan, ito ay isang mensahe mula sa universo, nakabalot sa alaala at damdamin. Tandaan, ang enerhiya ay hindi nawawala, ito ay nagbabago ng anyo. At ang kaluluwang nag-iwan ng bakas sa iyong silid ay sinusubukang kausapin ka, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga panginginig, mga senyales, at sa sagradong tiyempo ng tadhana. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na bawat enerhiya ay naghahanap ng balanse. Kapag may umalis ng walang katiyakan, sa katahimikan, sa distansya, o sa kamatayan, maaaring magpalaboy-laboy ang kanilang enerhiya hanggang sa matagpuan ang kapayapaan. Kaya minsan, kapag tahimik ang gabi, nararamdaman mong parang may kasama ka pa rin. Hindi ito upang takutin ka, ito'y isang banayad na pagtawag tungo sa pagkakasundo. Isipin mo ang huling beses na bigla kang naluha ng walang dahilan o napuno ng pangungulila ang iyong puso. Iyon ang iyong kaluluwa na kumikilala sa pamilyar na panginginig ng isa pang kaluluwa na umaabot sa iyo. Sa mundong hindi nakikita, emosyon ang wika ng mga espiritu. Hindi sila nagsasalita sa tunog, nagsasalita sila sa tibok ng iyong puso, sa paghinga mong mabagal at malalim. Cancer, dahil ikaw ay pinamumunuan ng elemento ng tubig, isa ka sa mga pinakasensitibong tanda pagdating sa espiritual. Iniinom mo ang emosyon ng paligid, tulad ng dagat na sumusunod sa hatak ng buwan. Ito ang iyong kaloob, ngunit isa ring hamon. Kapag nagbibigay ang universo ng mga senyales sa iyo, hindi ito dumarating bilang kidlat, kundi bilang bulong, ang pagkurap ng kandila, ang amoy ng sampagita sa walang taong silid, o ang biglang ugong sa iyong tenga. Mga paraan ito kung paano sinusubukang abutin ka ng mundo ng banal. Sabi ng ating mga matatanda, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, hindi pa tapos ang kwento niyo. Ngunit hindi ibig sabihin nito na kailangan mong bumalik sa kanila sa buhay na ito. Minsan, ang hindi pa tapos na kwento ay hindi tungkol sa muling pagkikita, kundi sa pagpapalaya. Maaaring matagal na kayong nangako sa isa't isa, na pagdating ng tamang oras, matututo kayong pakawalan ng may pag-ibig. At ito na ang oras na yon, Cancer. Ang presensyang nararamdaman mo sa iyong silid ay hindi nandyan para takutin ka, nandyan ito upang magpasalamat. Upang iparating na ang pag-ibig, sakit, o koneksyon na minsan niyong pinagsaluhan ay natupad na ang layunin nito. Ipinapakita ng enerhiya ang sarili nito sa huling pagkakataon upang iyong kilalanin, hindi upang balikan, kundi upang basbasan bago ito tuluyang maglaho. Ang nais iparating ng universo, ang pagsasara ay hindi laging usapan, minsan ito ay tahimik na kapayapaan. Kapag naramdaman mo ang kanilang enerhiya, bumulong ka ng marahan kahit tila walang nakikinig. Pinararangalan ko ang pag-ibig na ating pinagsaluhan. Pinalalaya ko ang sakit na nananatili. Naway matagpuan ng iyong enerhiya ang kapayapaan, at naway ang akin ay muling bumalik sa liwanag.
Ang mga salitang ito ay may napakalakas na espiritual na kapangyarihan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa salita na may bisa, mga salitang naglalaman ng enerhiya. Kapag binigkas mula sa puso, nagiging ritual na sila mismo. Ito ang paraan kung paano natin hinahaplos at ginagamot ang parehong nakikita at hindi nakikita. Cancer, obserbahan mong mabuti ang mga nangyayari sa paligid mo. Napapansin mo bang kumikislap ang mga ilaw? O nakakaramdam ka ng malamig na hangin tuwing tumutugtog ang isang partikular na kanta? O marahil bago ka matulog, tila may banayad na presensyang nakatayo sa tabi ng iyong kama. Ito ang mga senyales na nakikinig na ang enerhiya, naghihintay ng pahintulot upang tuluyang makaalis sa kapayapaan. Maaaring itanong mo, bakit ako? Bakit ko pa rin ito nararamdaman ng ganito kalalim? Dahil ikaw ang espiritual na angkla ng iyong angkan. Dala mo ang likas na pakiramdam ng mga ninuno, pusong marunong makarinig sa katahimikan. Madalas, pinipili ng universo ang mga kaluluwang tulad mo upang tapusin ang mga lumang siklo, upang palayain ang parehong buhay at patay. Sa astrolohiya, ang buwan, ang iyong pinuno, ang namumuno sa mga pagtatapos at muling pagsilang. Ang sandaling ito ay tanda ng pagtatapos ng isang makapangyarihang yugto ng emosyon. Ang nararamdaman mong presensya ay hindi multo, ito ay isang alaala na nagnanais magbagong anyo. Pinili ka ng universo upang tapusin ang siklong ito, upang pagalingin ang matagal ng sugat. Ngunit may isa pang patong, Cancer. Minsan, ang enerhiya na iyong nararamdaman ay hindi galing sa ibang tao, kundi sa iyong sarili. Isang bersyon mo mula sa nakaraan, na patuloy na kumakapit sa pagsisisi, pangungulila, o sakit. Nanatili ito sa parehong silid kung saan ka minsang umiyak, nangarap o naghintay. At ang ritual na iyong matututunan sa susunod na bahagi ay tutulong sa iyong pakawalan pati iyon. Bago tayo magtungo sa susunod na bahagi, ang paghahayag ng ritual at pagpapamalas, ihanda mo ang iyong puso. Pagkatapos mong basahin ito, umupo ng tahimik. Ilagay ang iyong kamay sa iyong dibdib at maramdaman ang tibok ng iyong puso, iyon ang iyong kaluluwang nagsasalita, buhay at matatag. Sabihin sa iyong sarili, handa na akong pakawalan ang mga hindi na para sa akin. Handa na akong magbukas ng espasyo para sa banal na kapayapaan. Kapag ginawa mo ito, mararamdaman mong may pagbabago, isang banayad na init o malamig na dampi na dumadaloy sa iyo. Iyon ang pagkilala ng universo sa iyong kahandaan. Sa susunod na bahagi, matututunan mo ang eksaktong ritual, simple ngunit sagrado, na maglilinis sa iyong espasyo at mag-aayos muli ng iyong enerhiya. Isang ritual na nakaugat sa karunungan ng ating mga ninuno, gamit ang liwanag ng kandila, kadalisayan ng asin, at basbas ng tubig. Cancer, ito ang sandali ng pagbabago. Ang bigat na naramdaman mo ay malapit ng maging kalayaan. Manatili ka, dahil pagkatapos ng gabing ito, hindi na muling magiging pareho ang enerhiya sa iyong silid.
Pagpapamalas at gabay sa ritual. Cancer, narating mo na ang pinakamahalagang bahagi ng iyong paglalakbay ngayong gabi, ang sandali ng pagpapalaya. Dinala ka rito ng universo dahil handa ka na. Ang enerhiyang naramdaman mo sa iyong silid, ang banayad na presensyang hindi mo maipaliwanag, ay hindi narito upang takutin ka, narito ito upang palayain. At ang kapangyarihang gawin iyon ay nasa iyong mga kamay sa pamamagitan ng isang sagradong ritual na ipinamana ng ating mga ninuno sa bawat salinlahi. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang tahanan ay salamin ng kaluluwa. Kapag mabigat ang enerhiya sa iyong silid, ibig sabihin ay napuno na ng sakit o alaala ang iyong puso. Kaya ngayong gabi, ibabalik natin ang balanse, hindi lang sa iyong espasyo, kundi pati sa iyong espiritu. Huminga ka ng malalim, Cancer. Damhin ang hangin habang nililinis nito ang iyong loob. Ang gagawin natin ay hindi pamahiin, kundi gawaing enerhiya, ginagabayan ng sinaunang karunungan at ng iyong sariling intuisyon. Hakbang isa, paghahanda ng iyong espasyo. Bago ang lahat, linisin mo muna ng mahinahon ang iyong silid. Huwag magmadali. Habang inaayos mo ang mga bagay, ibulong. Gumagawa ako ng espasyo para sa liwanag. Buksan ng bahagya ang iyong mga bintana upang makapasok ang sariwang hangin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang hangin ay kumakatawan sa hininga ng buhay. Ipinapanumbalik mo sa iyong tahanan ang banal na enerhiya. Pagkatapos, ilagay ang isang puting kandila sa gitna ng iyong silid. Ang puti ay sumasagisag sa kadalisayan at liwanag, ito ay humihikayat ng mas mataas na panginginig at nagtataboy ng mabigat na enerhiya. Sabi ng ating mga matatanda, kapag ang apoy ng kandila ay tahimik na nagliliyab, ang mundo ng mga espiritu ay payapa. Hakbang dalawa, ang paglilinis gamit ang asin at tubig. Maghanda ng isang maliit na mangkok ng tubig, kung maaari, tubig ulan o tubig ng niyog. Lagyan ng kaunting asin sa dagat. Ito ay kumakatawan sa mga elementong lupa at tubig, parehong tagapagdala ng natural na pagpapagaling. Hawakan ang mangkok at ipikit ang iyong mga mata. Sabihin, naway dalhin ng tubig na ito ang kapayapaan, at tunawin ng asin ang lahat ng bigat. Habang nililinis ko ang aking espasyo, nililinis ko rin ang aking kaluluwa. Isawsaw ang iyong mga daliri sa tubig at iwisik ito sa bawat sulok ng iyong silid, sa likod ng pinto, sa tabi ng kama, sa bawat kanto. Sa paniniwalang Pilipino, ang tubig na pinagpala ng layunin ay nagiging banal. Habang iwiniwisik mo ito, isiping lumalawak ang liwanag, hinuhugasan ang mga lumang emosyon, sakit, at mga enerhiyang hindi na nakikita. Kung makarinig ka ng mahihinang tunog o maramdaman mong biglang lumamig, huwag matakot. Iyon ang pagpapalaya, ang enerhiyang nagbabago, lumalabas ng mapayapa.
Hakbang tatlo, ang kandila ng pagpapalaya. Sindihan na ngayon ang iyong puting kandila. Tignan ang apoy. Pansinin kung paano ito sumasayaw, bawat galaw ay isang pakikipag-usap. Kinikilala ng apoy ang iyong layunin. Ibulong. Sa enerhiyang nananatili, nagpapasalamat ako. Natupad mo na ang layunin mo sa aking buhay. Ngayon, pinalalaya kita ng may pag-ibig. Bumalik ka sa liwanag. Malaya na ako at gayon ka rin. Sabi ng ating mga ninuno, ang apoy ng kandila ay tulay sa pagitan ng mga mundo. Kapag nagsalita ka sa pamamagitan nito, ang iyong mensahe ay umaabot sa mga kaluluwa, sa mga alaala, sa mga banal na puwersa. Hayaan mong magliyab ang kandila ng mga labinlima minuto. Sa panahong iyon, manahimik ka. Kung kailangan mong umiyak, umiyak ka, bahagi iyon ng paglilinis. Kapag naging matatag ang apoy matapos ang pagkurap, ibig sabihin tinanggap na ng enerhiya ang pagpapalaya. Mararamdaman mong gumagaan ang iyong dibdib na para bang bumukas ito sa hangin. Hakbang apat, ritual ng dahon ng laurel. Kumuha ng dahon ng laurel. Isulat ang iyong pangalan sa isang gilid at ang salitang peace sa kabila. Ilapit ito sa iyong dibdib at sabihin, "Tinatawag ko ang banal na enerhiya upang punuin ang espasyong ito ng liwanag. Ako ay ligtas. Ako ay magaling. Ako ay malaya." Dahan-dahang sunugin ang dahon gamit ang apoy ng kandila at ilagay sa isang maliit na mangkok na hindi madaling masunog. Habang nagiging abo ito, isipin mong ang lahat ng bigat at ugnayang emosyonal ay naglalaho, hindi sa galit, kundi sa pag-ibig. Sa mga ritual na Pilipino, ang pagsunog ng dahon ng laurel ay simbolo ng pagpapakawala ng enerhiya sa espiritual na mundo at pagtransform nito bilang mga biyaya. Pagkatapos, ilabas ang mga abo at hayaang tangayin ng hangin. Sabihin, "Hangin ng langit, dalhin mo ang lahat ng bigat." Hakbang lima, ang huling basbas. Ngayong malinis na ang iyong espasyo, panahon na upang selyuhan ito ng panalangin at pasasalamat. Umupo malapit sa kandila at ipikit ang iyong mga mata. Isiping nababalot ng gintong liwanag ang buong silid. Ibulong ang panalangin ito. Ako ay napapaligiran ng banal na proteksyon. Wala nang enerhiya ng sakit o lungkot na maaaring manatili. Ang aking tahanan ay banal na lugar ng kapayapaan, pag-ibig at liwanag. Isiping nakatayo sa iyong likuran ang iyong mga ninuno, tahimik, nakangiti, at puno ng pagmamalaki. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ginaganap mo ang ritual ng may dalisay na hangarin, sumasama sa iyo ang mga ninuno. Maaaring maramdaman mo ang banayad na init sa iyong balikat o ang katahimikang dumadaloy sa iyong dibdib, iyon ang kanilang presensya, tahimik ngunit makapangyarihan. Cancer, natapos mo na ang isang sagradong ritual ng pagpapalaya. Hindi mo lang nilinis ang iyong silid, binuksan mo rin ang daan ng panibagong simula sa iyong kaluluwa. Ang enerhiyang minsang nanatili ay ngayon ay pinagpala at pinakawalan.
Ngayong gabi, bago ka matulog, mapapansin mong mas magaan ang hangin, mas malinaw ang iyong isipan, at mas payapa ang iyong panaginip. Iyon ang universo na kumikilala sa iyong paggaling. Sa mga susunod na araw, baka mapansin mong may mga palatandaan, isang paru-parong dumarapo sa iyong bintana, isang banayad na simoy ng hangin kahit walang ihip, o isang ilaw na kumikislap sa gilid ng iyong paningin. Mga kumpirmasyon ito na epektibo ang ritual. Tinanggap na ng espiritual na mundo ang iyong layunin at nakahanay na ang iyong espasyo sa kapayapaan. Tandaan, Cancer, ang paglilinis ay hindi isang beses lang na gawain, ito ay gawain ng pag-ibig. Kapag muling bumigat ang iyong espasyo, ulitin mo ang ritual na ito. Hindi lang ito tungkol sa pagtaboy ng enerhiya, kundi tungkol sa paglikha ng pagkakaisa sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Cancer, ngayong gabi ay nakagawa ka ng isang makapangyarihang bagay, isang bagay na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Hinarap mo ang katahimikan, pinakinggan ang mga bulong, at pinalaya ang mga bagay na hindi na nababagay sa iyong espasyo. Ang dating bigat ay naging gaan. Ang dating takot ay naging kapayapaan. Ngayon, ngumingiti ang universo sa iyo sapagkat pinili mong maghilom kaysa kumapit sa nakaraan. Habang unti-unting namamatay ang huling apoy ng iyong kandila, alalahanin ito, ang enerhiya ay kailanman hindi tuluyang nawawala, ito ay nagbabago ng anyo. Ang nanatili sa iyong silid ay hindi kadiliman, kundi pag-ibig na naghihintay ng pagpapalaya. Nais lamang nitong makilala, hindi mapansin. At ngayong gabi, sa pamamagitan ng iyong taimtim na hangarin, hinayaan mong bumalik ang pag-ibig na iyon sa liwanag. Pinarangalan mo ang iyong nakaraan habang binubuksan mo ang pinto ng iyong hinaharap. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag biglang naging banayad ang hangin matapos ang ritual, nilinis na ang kaluluwa ng espasyo. At iyon mismo ang nangyayari ngayon. Maaaring mapansin mong nagbabago ang iyong mga panaginip, hindi na puno ng kalungkutan, kundi ng mga simbolo ng bagong simula, malinaw na kalangitan, umaagos na ilog, liwanag ng umagang sumisikat. Mga palatandaan itong tinanggap ng universo ang iyong handog. Cancer, isa ka sa mga pinaka-intuitive na tanda. Pinamumunuan ka ng buwan, at ngayong gabi, ang liwanag nito ay sumasalamin sa iyong pagbabago. Ang bigat na dati mong dala sa puso ay tuluyan ng nayangat. Nais iparating ng universo na ang paggaling ay hindi paglimot, ito ay pag-alala ng walang sakit. Maaari mo nang lingunin ang dati mong sugat at maramdaman lamang ang pasasalamat para sa mga aral na dala nito. Ang pag-ibig na minsang nanatili sa iyong silid ay ngayon ay naging banal na patnubay. Hindi na ito kumakapit, ngayon ay nagbabantay na mula sa mas mataas na antas. Ang taong iyon, ang alaala, o ang enerhiyang minsang nasa iyong tabi ay nakatagpo na ng kapayapaan dahil pinili mo ring mamuhay sa kapayapaan. Habang nagpapatuloy ka, tandaan ang panalangin ito. Sabihin mo ito bago ka matulog. Malaya na ako sa nakaraan. Malinis na ang aking puso. Puno ng liwanag ang aking tahanan.
Ako ay lumalakad sa kapayapaan, at ako ay pinangangalagaan ng banal na enerhiya. Ulitin mo ito tuwing muling bumibigat ang mundo. Kapag binigkas ng may pananampalataya, ang mga salitang ito ay nagiging kalasag laban sa mga negatibong enerhiya at umaakit ng mga biyaya sa halip. Tumingin ka sa paligid mo, Cancer. Ang silid na dati puno ng katahimikan ay ngayoy humuhuni ng kapanatagan. Ang abo ng kandila, ang banayad na amoy ng asin at tubig, lahat ng ito ay mga tanda ng pagtatapos. Isinara mo ang isang espiritual na kabanata at binuksan mo ang isang pintuan tungo sa tadhana. Ngayong gabi, bago ka pumikit, bulongin ang iyong pasasalamat. Salamat, liwanag. Salamat, mga gabay. At habang dahan-dahan kang nahihimlay, isipin ang banayad na liwanag ng iyong mga ninuno na bumabalot sa iyo, mainit, mapag-aruga, walang hanggan. Hindi ka na ginugulo ng nakaraan, ginagabayan ka na nito. Hindi ka na ginagapos ng mga alaala, pinagpapala ka na ng mga ito. Cancer, ang iyong paglalakbay ng pagpapalaya ay naging iyong muling pagsilang. Mula ngayong gabi, naway manatiling sagrado ang iyong silid, bukas ang iyong puso, at payapa ang iyong kaluluwa. Narinig ka ng universo. Ang liwanag ay nasa loob mo na.